Porcupine. Pang sinigang, prinito muna. Hello mga kabisakol, maray na aldaw sa inyo gabos, sa mga Bicolanos. Maayong adlaw kainyo tanan sa mga Cebuanas, Cebuanos. Di na punta. Ano yun, nag, uh, nagprito tayo ng kwan, porcupine. Porcupine fish, yan. Pang sinigang. So, ang ginawa ko, prinito ko muna bago natin yan isigang. Ayan yung mga laman niya. Tapos ayun, na-prito na. Tapos ito, ito yung ulo niya. Tapos ito yung balat. Ipiprito ko pa yan para mas maganda-ganda isigang. Ayan o. Maganda yung pinapupula-pula. Yan yung ano ng porcupine. Alam niyo ba yung ano, por, yung porcupine sa Bicol Muse, sa Bisaya Tagutungan, sa Amerikano porcupine. <laughs> Ayan, dito lang tayo sa pobreng kusina ni Pinoy. Ayan o, kinuha na natin yan kahapon. Malagay doon sa sinigang na bangus. Tapos ayun o. Ito pa o, lalaki pa na, lalaki ng dahon. Ayan o. Ayan. Dito lang yan sa kusina ni Pinoy. Porcupine. Pang sinigang, prinito muna. Ayan. Ready na yung pangsigang nating porcupine. Ano, ang ganda ng karne. Naiprito na. Masahugan na yan mamaya ng gulay dito sa kusina ni Pinoy. Ano? Yan yung kuha natin. Pichay.
A few moments later.
Sili. Ayun, kumukulo na. Pasensya na at biglang nalubat yung cellphone ni Pinoy. Alam nyo ba yung porcupine? Porcupine fish, musi. Sa Bicol, kung sa Bisaya, tagutungan. Ayan, may sili, saka sibuyas. Ayan, kumukulo na. So, luto na siya. Tapos may pangsahog tayong pichay. Ayan o, yan, pichay. Yan, pichay. Yung pichay na yan, dito yan galing sa kusina ni Pinoy. Ayan o, yung pichay. Ayan o. Ayan. Ayan yung pichay natin. Ayan yung sili. Ayan yung pichay. O, yan, dyan kinuha ko yung kuha, pansahog. Tapos ayun o. Ayun o sa dulo. Ayun pa, mayroon pa doon. Yan. Yan, kinuha na ko yan ng anim na puno na yan. Kinuha na ko yan. Yung si sili dyan din galing. Yan, yan, sili. Ayun, may bunga pa oh. Kaya lang talagang lumalaban siya sa buga ng aircon. Yung kamatis bumibigay. Ayan daw ng kamatis. Yan, dito lang yan sa kusina ni Pinoy. Ayan, kumukulo na. So, Pwede na natin ilagay. Ayan, ayan oh. Ayan. Ano yan? Musi or uh, porcupine fish. Ayan, may sili siya. Tapos, ilagay na natin tong pitsay na galing dyan sa kusina ni, sa likod ng kusina ni Pinoy. Ayan. Ayan yung pitsay. Ayan, pitsay. Sinigang sa pitsay na porcupine. Ayan. Kunti lang. Ah, panglasa lang. Ayan, templado na yan. Aywa. Mia mia. Ayan, tapos takpan na natin. Diretso ano na yan. Ayan. Sige, maraming salamat sa pagpanood. Bye-bye.